Hello mga goy, naa day mi karon goy, nangaon day mi. Mao ni mong gikaon day goy oh.
Ano, pagita mo.
Mga kaunggoy.
Asa mang bak ani? Asa mang bak ani?
Wala. Wala ba? Wala ba ba yung kamera?
So ni eh mapas mo man ta ani, di kita may mong vlogger ani kayo. Ultimo mag-vlog ta gusto na to makita ang nasa tuang likod. So ana na lang gyud oh, na, mao ni guys. Na siya guys, mao na yung mangga sa bukid sa Manila, guys. Tag 100 ang 1 port guys, mangga. Isda nga magulang sa ibis. Mao ni siya guys, magulang ni sa ibis ha.
Iya po ng mga vlogger.
Pasensya mo guys. Oh, sa puning ano cellphone na ni Piki gyud kailangan gyud tag iPhone 18 16 ani. Pasensya rin mo guys kay matay lagi ga practice pa ko guys. Bye.